Go, go, go!
Go, go, go! Ang alay natin sa ating Buwisit Blaster, ang nag-iisang Rufa Mae Quinto!
Yes! Lagi na lang nag-iisa eh, no?
Ah!
Yan, magpapasabog daw tayo.
Yes, eto na!
Isang kabog.
Kaya nga ito ang katanungan namin sa'yo, Rufa Mae, magpapasabog ka na ba?
Sabog o kabog? Oo nga. Magpapasabog.
Na.
Oo, pasabog. Ayan, okay na.
Alam mo, Pichi, pengi nga ako niyan.
Kami, umpisahan na natin to.
Upo ka dito.
Ano ka nagbabasa?
Iba ka, Peachy.
Upo ka dito.
Ay, nakulito-lito na ako sa inyo.
Upo ka dito.
Huwag niyo ako, hilo-hilo na ako ng kunin dito.
Oh, ilagay.
Ikaw pa nalito, ha?
Oo.
<laughs>
Dali. Isuot mo to.
<laughs> Huwag kayong magulo.
Diba? <laughs> Tayo pa magulo ngayon.
Oo. Asa na ba? Ano?
Okay.
Ano nangyari?
Hindi, isuot mo na yan.
Sisinghutin ko ba yan?
Isuot mo to kasi may paminta yan sa loob.
Kaya nga eh, ba't may ganun?
Isusuot mo yan, Ate Peachy.
Isuot mo to. Dali mo, 24 oras na. Nandito pa tayo. Okay, eto na, Pichi.
Yan!
Yan.
Lang pala, dapat di na ako nag-makeup.
Umpisahan na natin itong iyong sang tanong.
Sang Sabog!
Sabog!
Sagutin mo to ng tama pag hindi sasabog yan.
Ay, ang hirap naman.
Wala pa nga yung tanong, mahirap agad. O, eto na, Pichi.
Basta may tanong, mag-isip, mahirap mag-isip.
O, bago nakilala bilang comedian, una munang naging radio DJ si Chad Kinis. Okay. Ngayon, eto na. Ang tanong, ano ang nickname niya bilang DJ? Ah, si Chad Kinis nga, sabi niya, sino yan? <laughs> Pichi, ano ba yung tubig sa bahay niyo? O, ito na nga. Ito ba? Ano daw yung ano niya?
Kagigising ko pa lang nito, ah.
Ano daw yung nickname niya bilang DJ? A, Madam Kring Kring, or B, Baby Chaddy? Yes, tutulungan ka nila. Makinig ka.
Baby Chaddy.
Shadi, correct.
Oo, kasi naikwento yan sa akin ni Chad Kinis. Oh, ba't ka tumatawa, ate? Yes.
Parang hindi ako naniwalang baby, eh.
Teka lang kasi, ate, makinig ka naman sa akin.
<laughs>
Eto na nga kasi, baby, hindi niyo po alam, pero baby face talaga si Chad Kinis noon.
Oo, hindi, baby face.
Noon, noon, noon.
Baby face kasi nga, pag DJ ka, hindi naman nakikita ang face.
Baby face ka pa din. Hindi naman sinabi baby skin.
Charot lang. Charot, friend. Hindi. Pero sa totoo lang, nung time na yon talagang ang fresh-fresh, talagang siya may pinaka, ano, glass skin sa lahat.
Face lang.
Hindi nyo na ipagkakaila.
Ay, iba. Oh.
Correct.
Oo.
Tsaka uso din nun yung ano eh, yung baby na tawagan.
Tama. Oo, baby, ganon.
Oo, baby, kaya ginamit niya, baby.
Tsaka Baby Chaddy kasi nga, gusto niya establish yung name niya. Oy, Pichi, makinig ka! Ito. <laughs>
Eh, nagkukwentuhan kami rito.
Gusto niya Baby Chaddy kasi nga, di ba Chad? Gusto niya establish yung name niya muna, syempre. Kaya Baby Chaddy.
Oo. At least siya pa rin yun.
Ah.
Oo, kami
Okay.
Pangalan niya pa rin.
baby, Chami.
Okay. Yes, kuya.
Ay, nako.
Ang totoong pangalan ni Chad ay Richardson at nag-aral siya sa Paco Catholic School ng elementary.
Richardson.
Dahil medyo parang may kalokohan si Chad noon eh.
Paco Catholic.
Ang tawag sa kanya ng mga teacher ay parang may siyang kring-kring. May kring-kring.
Diyan nakuha ni Sandara Park yung krung-krung.
Ah, oo.
Ayun.
Nauna si Chad doon sa kring-kring.
Oo, bago nagkaroon ng Sandara, may kring-kring
May kring-kring.
Kring-kring muna.
na muna.
Madam Kring-Kring ang tawag.
Yan.
Oo.
Madam Kring-Kring.
Yes.
Yun.
Ah, yung pala yun. So, sa Peachy, ano sa tingin mo? Paniniwala mo ba sarili mo?
Hindi, kami ang tama, Peach.
Tsaka,
Ah, so dalawa lang naman ng choice?
Oo, Baby Chaddy.
Dalawa lang.
Ano?
A, Baby Cha, ano to?
Baby
Sabi,
Baby Chaddy!
Chadi.
Madam Kring Kring
Kring-kring.
Madam Kring Kring,
or B, Baby Chadi?
Kring-kring.
huwag ka maniwala na glass skin ako dati. Kung glass skin to, ano to, nabasag na yun.
Hindi naman sinabi. Sabi lang, baby face.
Baby
Oo.
Hindi
Oh.
face.
sinabing baby skin.
Kaya nga, ano magiging kasagutan mo, Rufa Mae? A, Madam Kring Kring or B, Baby
Parang ano,
Baby Chadi.
Chadi?
baka ano ko,
Baby Chaddy.
Yes.
baby Chadi siguro.
Okay. Baby Chadi! Ang sabi niya po ay Baby Chadi, kabog or sabog in
5, 4, 3, 2, 1.
4, 3, 2, 1! <laughs>
Sorry, Peach.
Uy, ba't ang daming pulbos kay Peachy? Ba't ganon?
Oy, ba't naman sino naglagay nito?
Ang dami, oh.
Ti Peachy, pangalan ko yun, pala desisyon ka kasi.
Okay. Chad! Bakit? Bakit Madam Kring
Alam mo ba yan?
Oo.
Kring, Chad?
Hindi kasi, gusto ko sana yung kring-kring, pero naisip ko, bata ka din naman talaga nun, di ba?
Oh.
Oh.
So pwede naman ikaw yung bunso.
Ay, hindi. Nagsimula ako mag-DJ, 72 ako.
Una sa lahat, di ko akala ko nga DJ ang nickname mo eh.
Peachy, hindi pa tapos. Meron ka pang 15 tanong.
Hindi pa pala tapos.
Dalawa pa, Peachy.
Oo nga, sandali lang, nahirapan
<laughs>
Ibalik mo yung ano.
ako.
Dali lang. Nag-time out.
Eto na ang pangalawang isang tanong.
Parang walang show eh, no?
Sang sabog!
Ni-reunion natin to, hindi niyo ba alam?
Yan. Eto na. Ano ang laging nire-remind ni Heart Evangelista sa sarili niya sa tuwing pipicturan siya ng mga paparazzi? A. Bawal pumikit. Or B. Bawal sumimangot. Chad.
Ay, nako. Siyempre, naikwento sa'yo ni Heart yan.
Di ba? Si Heart kasi ay madalas ko nakakasama.
Yan.
Oo, saan? Sa Paris?
Si Heart Neri, ha? Heart Neri.
Heart Evangelista.
Ano?
Ah, ah.
Ah, okay. Si Heart Evangelista, nakasama ko yun nung nagpunta ako ng Paris.
Oo.
Yan.
Kumain kami dun eh. Ang sarap ng tendon eh.
Oh.
Ba yun?
<laughs> Tapos ano, hindi, lagi niyang nire-remind sa sarili niya na bawal, bawal sumimangot.
Ah, okay.
Ayan.
Kasi syempre mga paparazzi yan, kailangan lagi kang ano, lagi yung mukha mo, kailangan picture at camera ready, di ba?
Smile. Pleasant. Ganon.
Yan.
Kita mo ako nga sarili ko, lagi ko nire-remind, lagi ako nakasmile. Kahit nakasimangot ako, kitang-kita ang dimples ko, di ba?
Oo nga.
Ah, ang
Oo.
Kaya, kasi maganda kasi na nakasmile ka lagi, ganun.
dami, oh.
Yan.
Ah, yun ang pala yun.
So, bawal sumimangot.
Yes.
Dito naman ay,
Hindi yan totoo.
Ay, kasinungalingan yan.
Oo. Hindi.
Oo.
Ano, di ba, Pete?
Bawal pumikit.
Kit.
Oo.
Oo.
Sinabi niya yun sa interview niya.
Oo, at saka si Heart Evangelista, pag ganun mukha mo, kahit nakasimangot ka, kahit nakangiti ka, kahit anong gawin mo sa mukha mo, maganda ka pa rin.
Oo.
oo.
Basta wag lang nakapikit. Kasi 'di ba,
Oo.
Tsaka di ba usually ang mga model, Peach, Sana makinig ka naman.
gano'n.
Nakikinig ako.
<laughs> Ang mga relax na relax ka dyan eh.
Tinataas ko lang Pinapakita ko lang yung pendi ko tsaka yung relo ko na Vacheron. Ba't Oo, yan, Chanel, ganon.
Ay, very, very hard. Ayan. Ito na nga. Kasi, di ba, madalas si Heart, ano yun?
Oo, yung isa nito nasa kanya eh.
Fierce. Kailangan fierce. So, hindi naman nakangiti yun, di ba?
Oo.
Ayun
Fierce nga eh.
Kasi pag pumikit, tapon na yung picture na
na nga.
Bawal
Correct.
yun.
Bawal pumikit, bawal sumimangot. Yo, Peachy, ano magiging kasagutan mo doon?
Kaya pagkatapos ko
A, bawal pumikit.
<laughs> Bawal pumikit.
Or B, bawal sumimangot.
Suot mo muna yung ano mo.
Suot mo muna yan.
Maano yung mata mo?
Yan.
Sige.
Malakas yan.
Bawal sumimangot.
Bawal sumimangot.
Good choice.
Kabog or sabog in
5, 4, 3, 2, 1.
Peach, ba't di ka naniwala sa amin?
Pala. Yan, eto na ang iyong pangatlong sang tanong.
Sang Sabog!
Alin dito ang pangarap ni Kelvin Miranda noong bata pa siya? A, maging isang lolo. Or B, maging isang anime character.
Maging isang lolo.
Oh.
Oo, hindi niyo po alam mga tiktropa. Isa po sa pinaka-best friend talaga ni Kuya, ay ni Kuya Kelvin Miranda ay isa na rin pong lolo. Andi dito po siya, Kuya Kim.
<laughs> Ganun ba?
Say hi!
Si Kuya Kim ba yun?
Oh, hindi! Super, super close kayo ni Kelvin, di ba?
Kuya Kim, si Faith yun, ha? Ay, Kuya Kim, si Faith yun, ha?
Oo naman. Pero hindi naman ako lolo. Pero close kami, oo.
Oo, super close silang dalawa.
Hindi, kasi Lolo's boy.
Alright.
Kaya lolo.
Wala bang hindi pulbos?
Yes.
Kami naman talagang anime character yung gusto niya. Kasi mahilig siya manood ng mga Dragon Ball Z.
Yes.
Ang paboritong-paborito niya talaga, gusto niya maging si Mr. Pogi. Alam mo, yung magkaroon sagot, alam mo Goku, kailangan nating puntahan ang Dragon Balls at ipunin ang kanilang mga balls.
Halika na! Maglakbay tayo sa kalawakan.
Paano yung Yung ginagawa ni Dragon Ball Z.
Oh, Ha, me, ka,
Yung sinabi mo
Hami, hami,
me, wave!
Wow, effort, ha?
Tsaka alam ni Kuya Kim yan. Dahil si Kuya Kim nag-voice over
Alright. So, ito na nga, Rufa Mae.
Oh, nakikinig ako.
Ano ang magiging kasagutan mo? Maging isang lolo or B, maging isang anime character?
Maging anime.
Bakit? Sa tingin mo, paliwanag mo.
Paliwanag mo.
Bakit sa tingin mo, eh, gusto niya maging anime?
Ay, kasi ano eh, ako si Rufa Mae. So siya siguro siya gusto niya anime.
Ayo.
Ang galing mo, Peachy!
Eh, di ba?
Ang galing mo!
Sabi nga ni
Ang galing mo!
Ano ba?
Jason, mahilig siya sa Dragon Ball Z.
Yes!
Yes! Ang dami namin natututunan. Paliwanag mo pa. Paliwanag mo pa.
Sige, sige, alin?
Bakit Dragon Ball Z ang tawag sa kanya? Bakit?
Okay na.
Hindi ako sigurado. Siguro dahil marami siyang balls.
Balls.
Alright. So, ang napili niya pong kasagutan ay maging anime daw ang gusto ni Kelvin.
Christmas ball.
Kabit mo muna yan. Maging anime, kabog or sabog in
5, 4, 3, 2, 1.
Grabe, Peachy, perfect!
Halika na, Peachy. Grabe na perfect mo.
Perfect!
Todo na tolls.
Perfect.
Perfect zero.
Perfect mo!